Nandyan daw sa Pasig City ang isa sa mga anti-corruption champion. Sabi ng Amerika, grabe! Napaka-workaholic talaga. Tinubuan na tuloy ng bigote, oh! Nako! Kaya love na love ka na mama eh! Aba! At rumaraket pa sa K-pop boy band! Pero, paglilinaw ni Mayor, hindi siya yan! <laughs> Iba kasi talaga ang magaling, umaangat at napapansin. Kaya sa'yo, Mayor Vico, keep up the good work!